Joanna,
Hmm. Ano problema mo?
hindi ba dapat ako magtanong niyan sa'yo? Kung bakit binalak mong sagasaan si Nono kaya siya inatake sa puso?
<laughs> What are you talking about?
Huwag ka na magmaang-maangan! Kitang-kita ko sa C C T V footage, yung sasakyan mo yung gamit mo. Binalak mong sagasaan yung kapatid ko kaya siya inatake sa puso!
Are you serious, Inna? Bakit? Narinig mo ba na gusto ko siyang sagasaan? Paano mo nasabi? Inna, that's a big accusation, okay? Ni wala kang ang proof na gusto ko siyang sagasaan eh. Muntik, yes. But I stopped and avoided him. Tsaka malay ko ba na may sakit sa puso yung kapatid mo? Kung tutuusin nga, ikaw pa yung may kasalanan dito eh. Dahil pinabayaan mo yung kapatid mo na mag-isa lang. Kahit alam mo namang na hindi siya normal. Kaya huwag mo isisisi sa akin ang pagiging pabaya mo.
Cecil, gusto, gusto ko nasaktan si Joanna sa ginawa niya kay Nono.
Grabe, di pa rin ako makapaniwala sa nalaman mo, sis. Napakawalang hiya talaga ng Joanna na yan.
Pero tama siya. Hindi ko kayang patunayan na gusto talaga niya sagasaan yung kapatid ko, lalo na't hindi naman niya alam na may sakit sa puso si Nono.
Pero sigurado akong sinadya niyang takutin si Nono. Yun yung nakapag-trigger ng heart attack niya.
Siguro naman, hindi naman siya ganun kasamang tao para, para gustuhin niyang sagasaan si Nono, di ba? O hindi kaya sa pagkakakilala sa ugali niya, gusto lang niyang paglaruan yung kapatid ko. Pero kung may galit siya sa akin, ako na lang yung saktan niya. Huwag niya idamay yung kapatid ko.
Bakit ba kasi hindi mo na lang siya isumbong kay Lola Pink?
Tapos ano, mag-aaway-away na naman sila dahil sa akin. Isa pa, wala rin naman akong enough evidence na gusto talaga niya sagasaan yung kapatid ko eh. Pero sige, sa ngayon papalagpasin ko muna yung ginawa niya. Pero once na ulitin niya, makakatikim na siya sa akin. Cecil, sobrang dami na nangyayari ngayon. Basta ang importante lang sa akin ngayon si Nono. Gusto ko na lang makaligtas siya. Kailangan ko na rin makausap si, si Lola.
Inna, I'm sorry kung napabayaan si Nono dito, ha?
Lola, hindi niyo po kasalanan yun.
Nahihiya po ako, pero hindi ko po tatanggihan yung offer niyo sa pagpapagamot kay Nono. Promise po, yung lahat ng gastos, babayaran ko po yun. Pagtatrabahuan ko po yun, Lola.
Huwag mo na munang isipin yon. Pinapaayos ko kay Edwin yung private room para doon na muna kayo. Habang nasa I C U si Nono. Ha? Hindi ko kayo pababayaan, Inna.
Lola, nahihiya po talaga ako. Kasi, lagi po kayo nandyan sa tabi namin ni Nono. Kahit hindi naman po kami kaano-ano. Una po, pinagkatiwala niyo pa sa akin lahat ng pinaghirapan niyo. Tapos ito po, hindi po kayo nagdalawang isip na tulungan kami. Kahit hindi niyo kami kadugo.
Higit ka pa sa isang kadugo, Inna. Kung ano man ang meron ako ngayon, parte ka nun.
Po? Ano pong ibig niyo sabihin?
Lahat ng tungkol sa buhay ko, sa kabuhayan ko, everything I hold dear to my heart is here, Inna.
So, ibig niyo sabihin, ito po yung mga...
Mga gamit ko noon, dito nagsimula ang Orias.
<sighs> Ang galing naman po, La. Natabi niyo pa yung mga gamit na to.
At lahat ng ito, gusto kong i-share sa'yo. Minahal mo ako. Hindi kaya ng mga apo ko. Pinagtagpo tayo ng pagkakataon dahil may nagbubuklod sa atin.
Ano pong ibig niyo sabihin na? Si Lola Rosario?